Ang gobyernong pinaka hinabla. The most sued government in the history of the Philippines.
Malversation po yan. Hindi mo pwedeng ilipat-lipat yung pera ng
Pinakahinablang gobyerno sa kasaysayan ng ating bansa. Ganito nga inilarawan ng dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon at dating Executive Secretary mismo ni BBM na si Attorney Vic Rodriguez ang kasalukuyang Marcos administration dahil sa kaliwat kanan at walang habas na pagnanakaw sa kaban ng bayan. Naungkat ng Korte Suprema kamakailan sa ginawang oral argument patungkol sa isyu ng paglipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury upang punduhan umano ang mga proyekto na kahit na fully funded na ito. Partikular na ang Negros Panay Bridge na nakakuha na pala ito ng pondo sa pamamagitan ng loan sa South Korea na nagkakahalaga ng 174 billion pesos. Ang tanong ng taong bayan, saan napunta ang loan na ito na hanggang ngayon ay hindi pa nasisimulan ang naturang proyekto at taon-taon na lamang pinupunduhan ng gobyerno? Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, umutang si Marcos tapos mamamayang Pilipino ang magbabayad. Napakawalang hiya ng taong yan. Sana masunog ang kanyang kaluluwa sa impyerno. Ninakaw talaga ni Bangag dahil advance siya kasi. Alam na niya, hindi niya matatapos ang termino niya. Diretso na siya tatakas. Si Martin, magnanakaw, nagtatago na kasi alam niya na babawiin ng taong bayan ang bilyon-bilyon na ninakaw niya. Kaya bantayan lahat ng exit na dadaanan niya. Sobra na at tama na ang pagnanakaw, panggagahasa sa batas at kaban ng bayan. Nagsabwatan ang mga kawatan sa administrasyon ng gobyerno. Convict them all, firing squad sa harap ng taong bayan para hindi tularan ang nasa gobyerno.
Mga kababayan, ito na yata ang gobyernong pinaka hinabla. The most sued government in the history of the Philippines. Yung grupo ni Justice Antonio Carpio, hinabla din namin si Speaker Romualdez, di ba, ng Mandamus, hinabla ng P3PWD. Dahil yung representative namin, na ayon sa order ng Supreme Court, ay magpalit lang kami ng nominee. Hindi na ako. Ay ginawa naman namin, pinoclaim naman ng COMELEC at nag-oath sa isang RTC judge. Ayaw pa rin niyang paupuin. Ayaw man niyang bigyan ng oath, ceremonial oath dyan sa House of Reps. Kaya kami pumunta sa Korte Suprema at nagsumbong na i-declare na unconstitutional yung internal rule na yan ng House na kahit na-proclaim ka na, naka-oath ka na, eh, hindi ka pa rin makaupo pag hindi ka nag-surrender oath dyan sa speaker.
Abay, kung ganyan po pala, eh pwede po pala ang speaker, ay pwede niya mabito o mawalang bisa ang boto ng tao sa 391,075 votes namin. Hindi pa rin kami makaupo kahit may order na sa Korte Suprema. Ano yan? Anong klaseng speaker yan? Talagang obvious na po yan, na yan ay paghihiganti. Itong mga Marcos ay may mapaghiganti o vindictive. At itong si Speaker Romualdez ay kasama po dyan bilang pinsan niya. She is part of the Marcos dynasty. Kaya ganyan po. Sana naman ay dahil rule of law tayo, demokrasya tayo dapat, ay hindi sila ganyan. Oh, may isa pang nag-abla sa kanila, yung aking mortal enemy na si Topacio. Hinabla din sila sa ombudsman, criminal case. Kasi wala na pong ano eh, mapuntahan ng mga tao. Wala na po dahil ang hawak nila sa kapangyarihan ay hawak na sa leeg. Hindi man tayo na martial law. Eh, malapit na po tayo, parang ganun. Ito pa, meron pa silang House Committee sa House of Reps. Siyempre, utos din yan ng speaker. Na lahat ng mga pro-Duterte na mga vloggers ay narco-vloggers daw. Kaya pinapatawag nila ngayon. At pag ayaw nila ng sagot, eh si i-contempt na naman nila at kanilang ipakukulong. Ano ba yan? <laughs> Hindi po tayo ganyan. Demokrasya po tayo. Ayaw po natin ang sagot nila. Hindi po ibig sabihin na sila ay nagsisinungaling. Mag-aral naman po kayo dyan ng Stonehill versus Diokno. Hirap talaga ng buhay ngayon sa Pilipinas. Anong sinasabi ng iba? This is a failed democracy. A failed democracy.
According to the DOF, the funds to be remitted to the National Treasury will finance urgent national projects. In Annex A of your compliance, dated November 8, 2024, pages 1 to 4, the OSG enumerated some of these projects, including routine maintenance of national roads, the Panay Guimaras Negros Island Bridges, or the PGN Bridges Project, and payment of right-of-way. These are all construction projects, Mr. Solicitor General, correct?
Not all of them, Your Honor. Some of them pertain to health projects.
All right. No, I'm talking about the routine maintenance of national roads, the PGN Bridges Project, and payment of right-of-way, correct?
In a sense, they are routinary, ordinary expenses or expenditures.
Yes, they are. They pertain to construction projects of the government, correct?
Infrastructure, yes.
Yes, you can call it that, infrastructure projects. All right. With respect to the PGN Bridges project, per DBM's budget of expenditures and source of financing FY 2024 report, the PGN Bridges project appears to be fully funded by the Export-Import Bank of Korea in the amount of 174.49 billion plus. Is there an urgency to transfer the PhilHealth funds when the project is already fully funded?
Your Honor, this is a matter really of delving into the wisdom of the legislature in allocating funds.
Yes.
So while we...
Funding a project that is already fully funded under the category of unprogrammed and funds programs.
I didn't quite get the question, Your Honor.
Yes.
Pardon me.
Yes. Export-Import Bank of Korea has loaned the Philippines 174.49 billion plus. Is there an urgency to transfer the PhilHealth funds when the project is already fully funded?
Your Honor, I think one consideration by the Congress in doing so is a determination of when a project is already implementable. So if a project that has already been identified and sufficiently funded is considered to be non-implementable for the given fiscal year, then I think it is the decision of the Congress in the exercise of its policy or wisdom, so to speak, to move it to the unprogrammed appropriations in the meantime.
Yes. All right. So, has the government moved this amount to the unprogrammed funds of the government?
There are so, I'm sorry, Your Honor.
This Export-Import Bank of Korea loan, has the government moved it to unprogrammed funds?
We will have to check on that, whether that, yes, whether that has been actually transferred only or removed altogether, because there were certain removals made by the Congress in the proposed infrastructure or other projects of the government.
Yes, please check on that. Yes. How can the government have removed this when it is a loan specifically for that purpose?
It is something that can be deferred, Your Honor, even if it's funded.
Yes, what is the reason for deferring it?
Your Honor, I cannot speculate on the reasons of the congressman.
Correct. I go now, yes, to my next question. Has the government spent even a single centavo from that loan, considering that the project has not even started?
Well, there is nothing to spend for if the project has not even started, Your Honor.
So where is the money?
The money went presumably to the National Treasury for the purpose of using it for projects and programs under the unprogrammed appropriations.
So we have unused funds for the project, and yet we still got money from PhilHealth.
To supplement this fund that has been unused for years.
Sinabi nga ng Korte Suprema nung isang napakahusay na justice dyan, yung hukom natin, si Justice Ami, na hindi mo pwedeng gamitin sa iba ang pera ng PhilHealth. Ang pera ng PhilHealth para sa PhilHealth lang. Hindi pwede yan. I take special interest sapagkat pagka ho sa gobyerno kasi, yung isang pera ay para sa isang specific na paggagamitan lamang at yan po'y ginalaw mo, malversation po yan. Malversation of public funds po yan. Hindi mo pwedeng ilipat-lipat yung pera ng gobyerno, lalo na yung specifically and specially intended to fund a specific project or to fund a specific purpose. Kagaya po nung sa PhilHealth. Kaya yan din po yung ating argumento dito sa kasong inihain natin sa Korte Suprema, questioning the legality and the constitutionality of the illegal, unlawful, immoral, unconstitutional, and criminal 2025 national budget. Dahil zinero po nila ang PhilHealth ngayong taon. Wala pong binigay na pondo ang Marcos administration sa PhilHealth ngayong taon. Bawal po iyan. Bakit? Meron po kasing special source of funding ang PhilHealth eh. At yan nga po yung mga buwis na nakokolekta mula doon sa tinatawag nating sin products o yung sin taxes. And our basis again for saying that this is unconstitutional is the Constitution itself, na yung Article 6, Section 29, subparagraph 3. Malinaw po dyan that all money collected on taxes levied for special purpose shall be treated as a special fund to be used for such special purpose only. So malinaw po yan, sinusubaybayan natin itong nangyayaring oral argument sa Korte Suprema sa nauna ng kaso questioning yung legality ng pagkuha ng Bongbong Marcos administration sa 60 billion pesos pera ng PhilHealth. Sapagkat ito po ay closely intertwined, if not talagang related dito sa ating kaso na nakabinbin din sa Korte Suprema na magkakaroon po ng tinatawag nating preliminary conference na sa darating na Biyernes, February 28, at may nakatakda na pong oral argument din pagdating po ng April 1. Kaya po mahalagang pag-usapan natin to dahil lumilinaw na na hindi dapat kinuha ng Bongbong Marcos administration yung pera ng PhilHealth. Namumuro na na madedeklarang unconstitutional yung ginawa nila. Therefore, sana, makaabot din ito sa Korte Suprema, mag-issue na rin sila ng temporary restraining order para matigil na yung patuloy na pag-disburse nung pera na bahagi po ng ating national budget ngayong 2025 dahil baka mamaya madeklara ngang unconstitutional itong national budget natin ngayong taon, 2025, eh na-disburse na po halos lahat, eh we will end up with a mere paper victory. Sure, it's still going to be a legal and moral victory, pero kawawa po ang sambayanang Pilipino dahil pera niyo po ito eh. Tayo po ay nag-e-expose lamang, nagbubunyag ng mga anomalya sa ilalim ng Marcos administration. Dinadala natin sa korte sapagkat tayo rin sa Hakbang ng Maisug ay patuloy na nananawagan sa lahat, Pilipino, taong gobyerno, ordinaryong tao, to uphold, respect, and defend our Constitution. Eto nga ho, nahuli natin sa tulong ni Congressman Sid Ungab ng 3rd District ng Davao at inilahad din po natin ito kasama si Pangulong Duterte na panay blanco yung Bicameral Conference Committee report na naging basihan at pundasyon ng ating taunang budget. And update ko lang din ho kayo dahil lahat kayo ay kasali rito. Nag-meeting po kanina uli, nagpulong po. Kaya po ako medyo na late din, ay nagpulong po kami nung ating grupo ng mga petitioners dito sa kasong ito. Nag-meeting po kasama yung ating mga abogado at pinag-usapan na pinagpaplanuhan na po yung ating preliminary conference na gagawin sa Friday. At naghahanda na rin po kami with all the heavy research na aming gagawin at pag-aaral para sa oral argument na gaganapin po sa April 1 dyan po sa Baguio during the summer session of our Honorable Supreme Court. Sana ay patuloy na manindigan ang ating mga mahistrado, ang ating mga hukom sa Korte Suprema sapagkat wala na pong matatakbuhan ang sambayanang Pilipino pagka ganito tratuhin ng Executive at Legislative Department ang ating saligang batas. Talagang sinasalaula eh. Makikita natin, malinaw naman sa saligang batas, hindi mo pwedeng galawin. Yung pera na PhilHealth, ginalaw nila, pinampondo raw ng mga programang napondohan na. Eh, ito'y talagang patuloy na pambubudol ng sambayanang Pilipino. Batiin ko lang po si Terence Gerald Castanares, kanina pa bumati, good afternoon. Ganon din si Larry Calderon, si Angel McIntyre, watching from Cebu, attorney, kay Ron Cedric Miguel, at kay OFW ako. Hi po, attorney, fully support po kami dito sa Israel. Kagaya po na sinabi ko, pwede po kayong yung mga OFW natin gustong sumali sa ating talakayan, pwede po kayong sumampa sa ating live. Sa comment section, ilagay lamang po ito, hashtag number 56, watching from, kung saan po kayo naroroon. At we will give you access dito sa ating ginagawang pagla-live. Kay JM Dapogi, Attorney, posible po ba na maibalik yung kinuha sa PhilHealth na nauna? Basta po yan ay nadeklarang unconstitutional. Susunod po dyan ay yung criminal liability and accountability ng mga nakialam sa pera nating mga Pilipino. Importante po yan at pag-usapan natin patuloy-tuloy dahil kanina ho, nagpapasalamat din ako sa Bombo Radyo Philippines sa kanilang interview. They gave me enough time sa kanilang live interview kanina. 9 o'clock in the morning, and I was given, I think, more than 20 minutes sa live interview. At yung isa pong magandang naitanong sa akin doon, paano raw po natin lalabanan ang inflation pag tayo ay senador na? Sabi ko sa kanila, ang inflation dito sa ating bansa sa Pilipinas will only get worse before the next administration can make it better. Anong ibig sabihin nun? Hanggat sa pamumuno ni Bongbong Marcos, hindi po bubuti ang inflation. Bakit? Yung inflation po nagsisimula kung paano natin gamitin yung ating taunang budget. And yung budget po dapat prudent na tayo from the projection, from programming, from planning to budgeting process, and all the way to its utilization and execution. Meaning, you do not spend more than what you earn. Sa pitaka po ba ninyo, hindi ka pwedeng mag-shopping na yung bibilin mo ay higit sa nilalaman ng pitaka mo. Hindi ka pwedeng mag-grocery na yung pera mo ay kakaunti kaysa doon sa halaga ng bibilin mo. Ang nangyayari po, sa ilalim ng administrasyon ni Bongbong Marcos, we keep on spending more than what we have. Hindi po pwede yun. Hindi po yun sustainable. Kulang po tayo, deficit po lagi ang national government. At pag kulang ang buwis, para mapunan, mangungutang na naman ang Pilipinas. At yung utang na yan, magising po tayo, hindi po si Bongbong Marcos at ang kanyang administrasyon ang magbabayad niyan. Ang magbabayad po niyan tayong mga Pilipino. Kaya ginigising ko ang inyong isipan, puso't damdamin para marinig po ang inyong tinig. Makialam kayo, pera niyo po ito. When we speak of national budget, pera niyo po ito. Now, paano dapat labanan ang inflation? Magsimula ang gobyerno sa sarili niya. Magsimula ang gobyerno sa kanyang sariling budgeting process. Dapat meron tayong fiscal discipline. Dapat matuto tayong mamaluktot pag maiksi ang kumot. Yun po yung ibig sabihin ng fiscal discipline. Dapat po marunong tayo ng austerity program or austerity measure should be put in place, yung pagtitipid. Paano tayo magtipid? Tigilan nyo na po Yang walang katuturan ninyong AKAP at AICS, yung korupsyon ninyo dyan sa ating national budget na itinatago ninyo sa mga flood control programs. Yan po yung ibig sabihin ng fiscal discipline at austerity measure at yung tinatawag nating belt tightening. Maghigpit po tayo ng sinturon. Hindi po yan ang tugon. Meron po lumabas na balita na bibili ng missiles ang Pilipinas at kung ano-ano pang gamit militar o pandigma. Hindi po bababa ang presyo ng bigas kung meron tayong missiles. Hindi po bababa ang presyo ng bigas kung meron tayong bagong barkong pandigma, kung meron tayong submarine. Aanhin mo ang submarine kung gutom ang mga sundalo mo. Aanhin mo ang submarine kung gutom ang mga marino mo. Aanhin mo ang submarine kung yung pamilya ng iyong mga sundalo e gutom. At na-diskurso ko po sa inyo, pati yung estado ng ating public education system. Gutom na po ang kabataan Pilipino, ginagawa pang mangmang. Hindi po natin kailangan ng mga makabagong gamit pandigma at panggamit militar. Kinakailangan po muna natin tugunan yung inflation, yung kagutuman, yung kahirapan, yung criminality at yung paglaganap muli ng illegal na droga. Ito po ang dapat nating tugunan. Ito po yung dapat nating pinag-uusapan. Kaya yung PhilHealth Fund sa pinakialaman, malversation po iyan. Dahil hindi po dapat ginagalaw yung mga perang nakolekta base sa mga taxes on special purpose, because they should be treated as a special fund to be used and to be utilized only for such specific and special purpose only. Yan, malinaw po iyan sa ating saligang batas. Kay Mers Brillano, hello Senator Attorney Vic, good evening, watching from Taiwan. Kay Mariah J. Haps Rubio, watching from Bacolod. At kay Wilson Kaadan, watching from Abu Dhabi. Ready na po tayo ha, magpasampa, magsabi lang po kayo. Again, maglagay lang po sa comment section natin, hashtag 56 watching from, and we will give you access para po marinig din po natin, maging mas interactive. At ito talaga ang programa ng mga ordinaryong Pilipino.